Katulad ng nabanggit na mga kapatid, ang ating paksa ay ang tunay na Armageddon, bakit, kailan? Binanggit yung salitang tunay na Armageddon. Meron po bang huwad? Meron bang hindi totoo na Armageddon? Bueno, sa mga larawang makikita ninyo, ganito iniuugnay o inaakala ng maraming mga tao na ito yung Armageddon. Halimbawa, sa unang larawan na ating makikita, mapapansin ninyo sa larawan, mga kapatid. Pakisuyo sa ating picture. Tulad ng makikita ninyo dyan sa larawan, mga kapatid, no? Ang tawag dyan ay rebolusyon. Maraming mga tao ang nagsasabi na darating ang panahon, magkakaroon ng isang malawakang rebolusyon o pag-aaklas. Bakit? Dahil sa maraming mga tao sa buong daigdig ang hindi na magiging nasisiyahan sa pamamahala ng tao. At uh, saan ito hahantong? Maaari itong humantong sa malawakang pagkalipol. Sabi nila, yan daw yung tunay na Armageddon. Meron namang nagsasabi na ang tunay na Armageddon daw ay ito. Itong pangalawang larawan naman, ipakikita natin. Itong nasa pangalawang larawan ay larawan ng pagtama daw ng isang kometa sa ating daigdig. At kapag nangyari yan, yung ganyang klase ng pagtama ng kometa sa ating mundo, maaari itong humantong sa pagkalipol. Kaya naman ito yung sinasabi nila na Armageddon. Meron namang mga tao na nagsasabi na ang Armageddon daw, inaakala nilang katulad naman ito, yung pangatlong larawan na ating makikita. Yan, no? Yan yung tinatawag na nuclear na pagkapuksa. Sa katunayan, sa panahon natin ngayon, mga kapatid, marami ang mga taong talagang nangangamba sa pag, uh, sa panahon na darating yung ganyang bagay kasi nga, nakikita natin ngayon sa buong daigdig, maraming mga bansa na ang nagkakaroon ng hidwaan, kakaroon ng mga uh, paglalabanan. Sa katunayan, pamilyar na pamilyar tayo sa digmaang nangyayari ngayon sa pagitan ng bansang Ukraine at bansang Russia. Ganon din ang iba pang mga bansa na talagang hindi nagkakasundo. At sabi nila, ang mga bagay na ito ay maaaring humantong sa tinatawag na Third World War. At kapag nangyari yon, gagamitin ng mga bansang ito ang kanilang nuklear na mga sandata upang lipulin ang isa't isa. Kapag nangyari yan, sabi nila, yan daw yung tinatawag na Armageddon. Pero ang lahat ng yan, mga kapatid, ay masasabi nating huwad na mga palagay, no, tungkol sa Armageddon. Bakit?
Paano natin nasiguro na huwad yan? Kasi malinaw po yung itinuturo ng Biblia pagdating sa tunay na Armageddon. Sa katunayan, yung salitang Armageddon, ito ay binanggit tangi lamang sa Bible o sa Biblia. Kaya makatitiyak tayo na ang Bible din ang magbibigay ng impormasyon sa atin kung ano talaga ang tunay na Armageddon. Sa katunayan, binanggit yan ng Bible dito sa Aklat ng Apokalipsis, Kabanatang labing-sais, mga talatang katorse at labing-sais. Tingnan natin ang tekstong ito, mga kapatid. Apokalipsis, Kabanatang labing-sais, talatang katorse at labing-sais. Ganito ang ating mababasa sa nasabing teksto. Ang sabi, sa katunayan, ang mga ito ay mga mensaheng galing sa mga demonyo at gumagawa ng mga tanda ang mga ito at pumupunta ang mga ito sa mga hari ng buong lupa para, ito po yung point, no? Tipunin sila sa digmaan ng dakilang araw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Tapos sa talatang labing-sais, at tinipon sila ng mga ito sa lugar na sa Hebreo ay tinatawag na Armageddon. Ayan. Kaya dito sa tekstong binasa natin, mga kapatid, ayon sa salita ng Diyos o sa Bible, ano yung tunay na Armageddon? Malinaw po yung sagot, no? Doon sa talatang katorse. Ang tunay na Armageddon ay tumutukoy sa dakilang araw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Tanong, bakit kailangan ng Armageddon? Ano ang dahilan? Ang sagot ay makikita din natin sa binanggit ng Bible. Di tingnan natin ang sagot sa aklat ng Awit dos, talata ay dos. Awit dos, talata ay dos. Ganito naman po ang ating mababasa. Ang mga hari sa lupa ay tumindig at ang matataas na opisyal ay nagkaisa laban kay Jehova at sa kanyang pinili. Ayan. Napansin po ninyo yung root word dyan, no, na ginamit sa talatang dos, dun sa last na sentence, no? Sabi dyan, laban kay Jehova. Ayan. Kanina, bago natin basahin tong teksto na to, ang tanong na gusto nating masagot ay, bakit kailangan ng Armageddon? O, kasi ang sagot nitong binasa nating teksto, merong lumalaban kay Jehovah. At sino yung sagot ng Bible? Sila yung mga hari sa lupa, maging yung mga matataas na opisyal. Ayun. Bakit nagkaroon ng ganitong paglaban sa Diyos na Jehova? Bueno, malalaman naman natin ang sagot niyan dito sa aklat ng Apokalipsis, Kabanatang labing-sais, mga talatang trese at katorse, doon sa first part ng talatang katorse. Apokalipsis, Kabanatang labing-sais, Talatang trese at katorse sa unang bahagi, no? Di, tingnan natin yung nasabing teksto, mga kapatid. Sino yung nasa likod ng paglaban ng mga hari sa lupa sa Diyos na Jehova? Di, ganito yung sagot ng Bible sa thirteen. At nakakita ako ng tatlong maruruming mensahe na tulad ng mga palaka na lumalabas sa bibig ng dragon, sa bibig ng mabangis na hayop, at sa bibig ng huwad na propeta. Tapos sa unang bahagi ng katorse, sa katunayan, ang mga ito ay mga mensaheng galing sa mga demonyo at gumagawa ng mga tanda ang mga ito. Yan. So, base dito sa tekstong binasa natin, mga kapatid, sino yung nasa likod ng paglaban ng mga hari sa lupa sa Diyos na Jehova? Now, napansin ninyo yung tatlong mahalagang punto dito sa talatang trese. Sabi diyan ay galing sa bibig ng dragon. Binanggit po yung dragon. Sino po yung dragon na yon? Gaya ng makikita natin sa larawan. Sino yung lumalarawan sa dragon na yan? Bueno, sa pag-aaral natin ng Biblia, nauunawaan natin o naunawaan natin na ang lumalarawan sa dragon ay walang iba kundi si Satanas na Diablo. Ayan. Kaya siya yung nasa likod ng paglaban ng mga pinuno ng mga bansang ito laban kay Jehovah. Tapos may binanggit pa dyan sa bibig ng mabangis na hayop. Yung kasunod na larawan, mga kapatid, yung mabangis na hayop. Sino naman yung tumutukoy o lumalarawan sa mabangis na hayop? Bueno, yung mabangis na hayop na yan na may pitong ulo at sampung sungay ay lumalarawan sa lahat ng makapolitikang pamahalaan sa buong daigdig. Yan, no? Isa rin sila sa mga umimpluwensya sa mga opisyal upang lumaban, no, sa Diyos na Jehova. Dito sa binasa rin natin, merong pang pangatlo, no? Yung sabi rito ay sa bibig ng huwad na propeta. Sino naman yung huwad na propeta na yan? Gaya ng makikita naman natin sa kasunod na larawan, uh, siya yung inilalarawan ng huwad na propeta. Yan yung tambalang Anglo-America o pinagsanib na kapangyarihang pandaigdig ng Anglo-America. Yan. Yan, yan yung nasa likod, bakit marami ang lumalaban, no, sa Diyos na Jehova. Ngayon, binanggit din dito sa teksto, mga kapatid, meron siyang huwad na mensahe, no? Mga mensahe. Ano yung huwad na mensahe o pangako na ito ng mga binanggit natin? Ito po yon, yung kasunod na larawan. Yan. Yan po yung huwad na mensahe. Anong mensahe yan? Oo, sinasabi nila na tanging ang United Nations lamang ang makagagawa ng paraan upang magkaroon ng pandaigdig na kapayapaan at katiwasayan sa, mo- sa buong mundo. Ano ang naging epekto ng huwad na pangakong ito? Maraming mga tao ang sa halip na ang kanilang kaisipan ay mapasa kaharian ng Diyos, kilalanin nila ang kahalagahan ng kaharian ng Diyos, ay Hindi nila ito kinilala. Sa halip, uh, hindi sila naniniwala na ang kaharian ng Diyos ang magiging solusyon sa lahat ng ating mga problema. Oo, itinalikod ng ganitong huwad na pangako ang kaisipan ng tao sa pangako ng Diyos na Jehova. Kaya ano ang ating masasabi ngayon? Oo, nagpapatunay ito mga kapatid, talagang nilabanan nila ang soberanya o paraan ng pamamahala ng Diyos na Jehova. At dahil dito, kailangang gumawa ng hakbang si Jehova. Anong hakbang yon? Basahin naman natin yung Ezekiel Kabanatang thirty-eight o thirty-nine, talatang siyete. Ganito naman ang mababasa natin sa teksto. Ezekiel Kabanatang thirty-nine, talatang seven. Ganito ang ating mababasa. Ang sabi, "Ipapakilala ko ang banal na pangalan ko sa gitna ng aking bayang Israel at hindi ko na hahayaang malapastangan ang banal na pangalan ko. At malalaman ng mga bansa na ako si Jehova, ang banal sa Israel." Oo, dahil dinungisan nila ang pangalan ng Diyos sa pamamagitan ng pangakong huwad, si Jehova ay gagawa ng pagkilos. At ito ay gagawin niya sa panahon ng Armageddon upang ipakilala ang kanyang banal na pangalan. Yan. Kaya sa panahon na iyon, sa panahon ng Armageddon, maipagbabangong puri ni Jehova ang kanyang narumihang banal na pangalan at ang kanyang matwid na pamamahala. Ayan. Kaya yan ang dahilan bakit kailangan ng Armageddon. Ang isa pang dahilan kung bakit kailangan ng Armageddon ay sapagkat magbubukas ito ng daan sa milyon-milyong mga tao sa isang napakagandang pag-asa. Mamaya pag-usapan natin yon. Bueno, kapag iginawad na ni Jehovah ang Armageddon, sino ba ang mga gagamitin niya sa panahong iyon? Uh, Ayon sa aklat ng Apokalipsis, Kabanatang labing-walo, mga talatang onse hanggang labing-sais, no? Gagamitin ni Jehovah si Jesus, ang one hundred forty-four thousand at milyon-milyong mga anghel sa langit upang igawad ang Armageddon. Oo, at sa pamamagitan nito ay may pagbabangong puri ang soberanya ng Diyos na Jehova. Ayan. Kaya nasagot na natin yung dalawang punto, mga kapatid, no? Tunay na Armageddon, bakit? Ngayon ay sagutin naman natin yung ikatlong tanong dun sa ating paksa. Kailan ang Armageddon? Alam nyo ba na ang Armageddon ay may petsa na? Oo, matagal nang may petsa yan, mga kapatid, no? Kaya lang, ayon yan sa talaorasan ng Diyos na Jehova. Hindi natin alam. Pero si Jehova, alam na alam niya kung kailan niya gagawin ang Armageddon. Kasi, kasi meron na siyang eksaktong petsa o talaorasan. Pero, hindi tayo nalulungkot kahit hindi natin alam yung eksaktong petsa. Bakit? Kasi, maraming mga ibinigay na mga palatandaan o mga pangyayari na nagpapakita na mahihinuha natin, matitiyak natin na talagang napakalapit na ng Armageddon? Ano-ano yung mga bagay na yon? Di, pasagutin natin ang Bible. Ang isa sa mga halimbawa na binanggit ng Bible na mga pangyayari na aabangan natin para mala- makita natin na malapit na ang Armageddon ay yung binanggit dito sa aklat ng ikalawang Timoteo, Kabanatang tres, talata ay uno. Ayan. Merong isang yugto ng panahon dyan, mga kapatid, na papasok tayo. Anong yugto ng panahon yon? Ah, yung sinabi dyan, binanggit dyan yung salitang mga huling araw. Mga huling araw. Papasok tayo sa yugtong yan ng panahon. At ang tanong ay, tayo ba ay nasa yugto na ng mga huling araw? Nasa panahon na yan? O, patunayan natin. Ang isa sa mga binigay na example para makita natin na talagang tayo ay nasa mga huling araw na, ay yung binanggit ng aklat ng Mateo, Kabanatang twenty-four, talata ay fourteen. Basahin natin ang tekstong ito, mga kapatid. Mateo, Kabanatang twenty-four, talatang fourteen. Saan ba ito tumutukoy? Ganito ang ating mababasa. Ang sabi ay ganito. At ang mabuting balitang ito tungkol sa kaharian ay ipangangaral sa buong lupa para marinig ng lahat ng bansa, at pagkatapos ay darating ang wakas. Ayan. So ano yung binanggit dyan sa teksto? Na isa sa nagpapatunay na tayo ay pumapasok na sa yugto ng mga huling araw? Yung malawakang pangangaral ng mabuting balita ng kaharian. Oo, at simula noong mil nobesyentos katorse, talagang ang pangangaral ng mabuting balita ng kaharian ay malawakan ng isinasagawa at naisasakatuparan. Sa katunayan, mga kapatid, uh, hindi napatigil kahit ng panglobong pandemic, no, o pandemya ang ating pangangaral ng mabuting balita ng kaharian. Sa katunayan, nung pandemic ay sa halip na makapagpatigil ito sa ating gawain, ito pa nga ang isa sa mga naging paraan, hindi sinasadyang paraan, para mas masaturate natin yung mga territories natin o kaya yung mga mga o mas makausap natin yung mga tao na hindi posible nating nakakausap noon, di ba? Halimbawa, baka ang territory ng Kaligayahan Congregation dati at dito lang sa vicinity lang ninyo. Pero nung nagkaroon ng pandemic, naging territory na ninyo, naging open na sa United States, Australia, Japan, Canada, di ba? Oo, nagpapakita yan mga kapatid na sa di sinasadyang paraan, mas lalo pang ang nagkaroon ng malawakang katuparan ng pangangaral noong panahon ng pandemic. Kaya merong isang mahalagang tanong mga kapatid. Aasahan ba natin na bago dumating yung Armageddon, person to person talagang makakausap natin ang lahat ng tao? Ang sagot ay maliwanag na hindi. Bakit natin natiyak? Ganito yung principle na binanggit ng Panginoong Yesus sa Mateo, Kabanatang ten, talatang twenty-three. Pakisuyo. Mateo, Kabanatang ten, talata ay twenty-three. Ganito po yung ating mababasa sa teksto. Ang sabi ay ganito: kapag pinag-uusig nila kayo sa isang lungsod, tumakas kayo sa ibang tumakas kayo papunta sa ibang lugar. Dahil sinasabi ko sa inyo, ito po yung point, hindi ninyo malilibot ang lahat ng lungsod sa Israel hanggang sa dumating ang anak ng tao. O, ano yung principle dun sa teksto, mga kapatid? Bago natin binasa yung teksto, ang tanong natin, aasahan ba o i-expect ba natin na lahat ng tao, person to person, makakausap natin? O, ang sagot ng teksto ng binasa natin, hindi. By principle. No? At totoo naman yan. Talagang hindi natin sila makakausap ng person to person. Maaaring ang iba ay through letter writing, maaaring ang iba ay sa pamamagitan ng telephone witnessing, o iba pang mga probisyon ng organization para sila ay makausap at mapatotohanan. Pero isa lang ang point. Bakit natin pinag-uusapan ito? Nagpapatunay ang bagay na yan na tayo ay pumapasok na sa yugto ng mga huling araw, bagay na nagpapakitang napakalapit na ng Armageddon. Ang totoo, mga kapatid, hindi lang ang ginagamit ng governing body ay hindi lang basta mga huling araw. Na, mapapansin ninyo yan sa ating mga ginagamit ng mga publication, no? Yung mga terminologies. Hindi lang tayo basta nasa mga huling araw, kundi nasa huling bahagi na ng mga huling araw. Ayan. Kaya yung tanong kanina na malayo pa ba ang Armageddon? Hindi malayo, napakalapit na. Ayan, no? Kaya isang pangyayari yan. Ikalawang pangyayari na gusto nating abangan ay yung binanggit naman ng Apokalipsis, Kabanatang labing siyete, talatang labing sais. Ito naman ay tumatalakay doon sa pagbaling o pagkapuot ng makapolitikang mga tagapamahala sa babaeng bayaran o binanggit niyan sa teksto ay Babilonyang Dakila. Ayan, para sa mga Bible studies namin na nandito, yun pong Babilonyang Dakila na binanggit po dyan ay hindi po isang literal na bansa yan, kundi yan po ay symbolical at lumalarawan po yan sa pambuong daigdig na imperyo ng lahat ng huwad na relihiyon. Sila man ay nag-aangking Kristiyano o hindi. Yan. Kapag sila po ay binalingan na ng makapolitikang tagapamahala, ito ay hudyat na malapit na ang Armageddon. Bakit? Kasi kapag nangyari yan, mga kapatid, papasok naman tayo sa pangalawang yugto ng panahon. Anong yugto ng panahon yon? Tapos na yung mga huling araw. Yung tinatawag naman sa Mateo twenty-four twenty-one, yung yugto ng malaking kapighatian o Great Tribulation. Yung malaking kapighatian na yan ay isang yugto ng panahon bago dumating ang Armageddon.
Pero, ang nakakatuwa, hindi naman pahahabain ni Jehovah yan, sapagkat ibig niya na makaligtas ang kanyang tapat na mga lingkod. Ang ikatlong pangyayari na gusto nating abangan, mga kapatid, ay yung binanggit naman sa aklat ng Apokalipsis na gagawa ng huling pagsalakay si Satanas na Diablo sa bayan ng Diyos, o yung koalisyon ng mga bansa, o yung Gog ng Magog. Kapag nangyari na yung pagsalakay, kasi wala na yung lahat ng huwad na reliyon, uh, ito ay nilipol na, no, ng political na mga tagapamahala, babalingan naman yung tunay na relihiyon. Tayo bilang mga Kristiyanong saksi ni Jehovah. Kapag nangyari yan, ano yung gagawin ng Diyos na Jehovah? Ezekiel Kabanatang trenta'y otso, talata ay twenty-three. Ito po yung sagot. Ezekiel Kabanatang trenta'y otso, talata ay twenty-three. Ganito po ang ating mababasa sa teksto na yan. thirty-eight twenty-three. Ang sabi, "At dadakilain ko at pababanalin ang sarili ko at ipakikilala ko ang sarili ko sa harap ng maraming bansa at malalaman nila na ako si Jehovah." Ayun, kikilos si Jehovah para ipakilala ang kanyang pangalan. Ano, ito ay mangyayari sa panahon ng Armageddon. Kaya sa liwanag ng mga pangyayaring ito, mga kapatid at mga kaibigan, ano ang tiyak na tiyak natin? Oo, napakalapit na talaga ng Armageddon. Kaya ang tanong na pumapasok ngayon ay ito. Yamang napakalapit na ng Armageddon, ano ang dapat nating gawin? Di ba? Napakahalagang tanong noon na napakahalaga rin nating masagot. Bueno, pinatitibay tayo ng Biblia sa binanggit ng aklat ng Apokalipsis, Kabanatang labing-sais, ang talata ay kinse. Apokalipsis, Kabanatang labing-sais, talata ay kinse. Ganito ang ating mababasa sa teksto na yan. Makinig kayo, dumarating akong gaya ng magnanakaw. Maligaya ang nananatiling gising at nakasuot ng damit niya para hindi siya maglakad ng hubad at makita ng mga tao ang kahihiyan niya. Ano yung point doon sa tekstong binasa natin? Yan. Ang tanong natin, ano ang dapat nating gawin? Yan. Pinatibay tayo ng Bible na napakahalaga na tayo ay nananatiling gising. Yan. Gising saan? Oo, gising sa espiritual na paraan. Kaya ang tanong ay ito, mga kapatid, paano natin maipakikita na tayo ay nananatiling gising sa espiritual? Bueno, merong mga palatandaan na tayo ay gising sa espiritual. Halimbawa, una, sa aklat ng Sepanyas, Kabanatang uno, talata ay katorse. Binanggit sa teksto na yan, mga kapatid, na lagi nating isaisip na si Jehovah ay hindi isang Diyos na mapagpaliban. Lagi nating isipin ang pagdating ng kanyang dakilang araw.
Ayan. Kaya kapag tayo ay gumagawa ng anumang mga bagay, anumang mga desisyon, mga pagpapasya, o anumang mga gawain natin, lagi bang kasama dyan ang pagsasaisip na, na napakalapit na ng araw ni Jehovah? Yun, no? Kapag ganun tayo, meron tayong ganung damdamin o kaisipan, ipinakikita nito na talagang tayo ay gising sa espiritual. Ikalawa, Sepanyas, Kabanatang dos, mga talatang dos at talatang tres. Binanggit dyan ng propetang si Sepanyas yung tatlong mahahalagang mga bagay. Una, hanapin si Jehova. Ikalawa, hanapin ang katwiran. At ikatlo, hanapin ang kaamuan. Bueno, ano ba ang ibig sabihin ng tatlong mahalagang punto na yan na binanggit ng teksto? Hanapin si Jehova. Ano ba ang ibig sabihin nun? Nangangahulugan ito na kapag ka gumagawa tayo ng anumang mga bagay, no? Tayo man ay nagdidesisyon, sino ang ating mapapangasawa, o kung mag-aasawa ba tayo, anong trabaho ang ating papasukin, gaano karaming panahon ang gugugulin natin, lagi nating isasaisip, kasama dyan si Jehova. Hanapin si Jehova. Makakaapekto ba ito sa aking espiritualidad? Magpapangyari pa ito para lalo akong sumulong sa espiritualidad? Titibay ba ang aking pananampalataya kapag ginawa ko ito? Hanapin si Jehova. Sabi rito, hanapin ang katwiran. Ano naman ang ibig sabihin ng hanapin ang katwiran? Sa sanlibutan ito, mga kapatid, nakikita natin talagang pababa ng pababa ang moralidad ng sanlibutan. No? Sa katunayan, isip-isipin natin ngayon ang daigdig na ito, pinapayagan na kahit ng mga pinuno ng relihiyon ang pagkakasal sa pareho ang sekso. Lalaki sa lalaki, babae sa babae. Minsan nga, pati tao sa hayop, pinapayagan na rin. Baka narinig nyo na rin yung tinatawag na wife swapping o pagpapalitan ng asawa. Yan ay palasak sa daigdig na ito. At kahit sa modernong panahon natin ngayon, sa pamamagitan ng ating mga gadget, no? Nakikita natin kung gaano kabilis pwedeng parumihin ang ating moral na kaisipan. Kaya ang tanong ay, sa bahaging ito, bilang mga lingkod ni Jehovah, nananatili ba tayong gising sa pamamagitan ng laging pag-iingat ng matataas na pamantayang moral ng Diyos na Jehova? Kung ikaw ay isang kabataan, sinisikap mo ba at pinananagumpayan ang maaaring maging mga hamon, ito man ay sa paaralan o saan ka man naroroon, na maaaring magpangyari upang bumaba ang iyong moralidad sa paningin ng Diyos na Jehova?
Oo, pinatitibay tayo dito na lagi nating isaisip ang katwiran ni Jehovah o pagsunod sa kanyang matataas na mga pamantayang moral. Tayo ba ay papayag, mga kapatid, na sa isang pagkakamali lamang ay maiwawala natin ang ating pinaghirapan, isinakripisyo, marami tayong ipinagpalit para lang tayo ay maging bahagi ng bayan ng Diyos na Jehovah at tawagin sa kanyang banal na pangalan? Tiyak na hindi natin hahayaan yon. Hindi natin gugustuhin na sa ganong mga bagay ay maiwala natin ang ating isang napakahalagang pag-aaring ito, ang pagiging bahagi ng organisasyon ni Jehovah. Ikatlo, hanapin ang kaamuan. Ano naman ang kahulugan nun, mga kapatid? Oo, nangangahulugan yan na kailangan nating maging maamo o mapagpakumbaba, ano pat laging sumusunod, nakikinig sa lahat ng anumang tagubilin na ibinibigay ng organisasyon, lalo na pagdating sa kung papaano tayo makaliligtas sa Armageddon. Kaya sikapin natin, mga kapatid, na makapanatili tayong laging kasama ng bayan ni Jehovah habang pasulong na nagbibigay si Jehovah ng mga tagubilin habang papalapit ng papalapit ang Armageddon. Sa katunayan, napansin ninyo, no, laging maraming letters ngayon na dumarating galing sa governing body, mga tagubilin yan, mga instruksyon yan, para lagi tayong maging kaalinsabay ng takbo ng karo o ng bayan, organisasyon ng Diyos na Jehovah. Kaya maliit man yan o malaki, lagi nating sikapin na maging maamo sa pagsunod sa mga tagubilin. No? Kapag ginawa natin yan, patutunayan natin na talagang tayo ay nananatiling gising sa espiritual. Oo, mahal naming mga kapatid at mga kaibigan, sa liwanag ng salib-Bibliang pahayag na ito, talagang nakita natin na isang kapanapanabik na pangyayari ang naghihintay sa bayan ng Diyos na Jehovah. Oo, ang malaking kapighatian ay napakalapit ng magsimula at baka kasunod na nga ito ng pandemic na ito. Kaya ano ang ating determinasyon? Oo, determinasyon natin na manatiling tapat na naglilingkod kay Jehovah, baguhan man tayo o matagal na sa katotohanan. Ito na ang panahon upang lalo tayong maging masigasig at maging prioridad sa atin ang paggawa ng kalooban ni Jehovah. Tulad ng makikita natin sa huling larawan, oo, malapit nang ilaan ni Jehovah ang isang napakagandang pag-asa at ito ay mangyayari pagkatapos ng Armageddon. Mabubuhay tayo sa isang lupa na wala ng polusyon, nagtataglay ng kapayapaan at kati- tunay na kapayapaan at katiwasayan, wala ng kamatayan. At doon, sa panahong iyon, makikita natin ang lahat ng ating mga mahal sa buhay na namatay at talagang isang napakalaking kagalakan na salubungin sila habang sila ay binubuhay ng Diyos na Jehovah.
Kaya isang pribilehiyo, mga kapatid at mga kaibigan, na talagang masaksihan ang napakalapit ng mangyari sa hinaharap. Ang Armageddon at ang kasunod nito ay ang buhay na walang hanggan sa isang paraisong lupa. Kapag isa tayo o ang ating buong pamilya ay nakaligtas sa Armageddon, tiyak na pasasalamatan natin si Jehova at mag-uumapaw ang ating kagalakan. At maaalaala natin ang binanggit ng propetang si Isaias sa aklat ng Isaias, Kabanatang twenty-five, mga talatang eight at nine. Isaias twenty-five, eight and nine. Tingnan natin yung teksto na yan, mga kapatid. Isaias twenty-five, eight and nine. Ganito ang ating mababasa. Lalamunin niya ang kamatayan magpakailanman at papahirin ng kataas-taasang Panginoong Jehova ang mga luha sa lahat ng mukha. Aalisin niya ang pangahamak sa kanyang bayan mula sa buong lupa. Dahil si Jehova mismo ang nagsabi nito. Sasabihin nila sa araw na iyon, siya ang ating Diyos. Umaasa tayo sa Kanya at ililigtas niya tayo. Siya si Jehova, umaasa tayo sa Kanya, magagalak tayo at magsasaya sa pagliligtas niya. Oo, kapag naging paraiso ang buong lupa, literal na makikita ito at masasaksihan ng atin mismong mga mata.